Yan po sa aming sponsor ng Team United OFW Charity Group. Bali, 17 po kaming members. Unang-una po ang aming founder na si Ma'am Liway Sanchez Mix Vlog, DIONYLAKAY Vlog, Jesus Christ Love and Care Ministry, Lani Wonder Woman, Your Bicolana Vlogs, Pearl Angel Mix Vlog, OFW Mangyan Vlogger, Jose Reyes Vlog, and Kuya Jer Arboso 2.7, Ate Jo Vlog Bicolana, Alicia Bataral, Single Mother Journey, Lovely Anggong, Dix TV, Lily TV 0406, Lisa 67 Vlog, Hawak Kamay Channel. Our vision ng Team United OFW Charity Group, support one vision, one goal, to God be the glory. Ang dami po, ang dami po talaga. Jackpot. Jackpot ang makakakuha ng ating grocery pack. For sure, mas matutuwa ang pagbibigyan natin.
Videohan mong malapitan ang mga laman niya. Videohan mo isa-isa, hindi yan kita sa malayo.
Ayan, ihatid na po namin ang grocery sa aming charity beneficiary. Ayan, ihatid na po ni Ate Jo. Ayan, andito na po tayo sa bahay ni Ate Teresita na isa nating na-scout dito sa Las Piñas upang bigyan ng grocery pack. Dito doon sa kantin. Ayan. Ayan, si Ate Teresita. Ano pong complete name niyo, ate?
Ano, yung Tess.
Hindi. Ate, apelyido.
Maraming salamat na.
Ano pangalan niyo, ate? Tess.
Tess, ang tunay ko, Teresita.
Apelyido. Apelyido po.
Gabon,
Anong province niyo, ate?
Samar.
From Samar. Ah, ayan. Kumusta po ang buhay? Ano pong hanap buhay niyo, ate? Ilang taon na po kayo?
Mag-55 ako sa August. Hindi pa ako naging senior dahil hindi ako nakatanggap.
Hmm, okay. 55 pa lang.
Nangyari ko sa akin, nagkasakit ako talaga sa pagtaas ng high blood.
Hmm. Hmm.
Pagkamatay ng asawa ko.
Ah, okay.
Ayun siya.
Opo.
Kilala nga niya ito si Perto eh. Di saan, nag-o-order sa kanya ng mga pabango.
Hmm.
Ano.
Opo. Ayan, ito po ay galing sa Team United OFW Charity Group. Ayan. Ayan, kompleto siya na. Ayan, may kape, may asukar, may sardinas.
Oo. Talagang hulog ng langit sa akin. Wala akong pambili.
Anong masasabi po niya, Nay, sa lahat ng
Maraming maraming salamat. Nakita ko siya kahapon, yung ano, sa daan, sa kalsada.
ano po? Hmm.
Talagang galing ako doon sa albularyo dahil sobrang lamig ng katawan ko, hindi ko na kaya. Binigyan ko lang ng 10 piso. Kilala ko yan, albularyo na yan.
Sabi sa akin, ano ba ito buhay natin? Oo nga, sabi ko. Mabuti nga may 10 pesos, hindi ko lang kaya, kako ang lamig.
Hello guys! Nandito po tayo sa bahay ni Ate Tess Gabon. Siya po yung aking na-scout at tutulungan natin para sa kaunting grocery na kanyang pagkain. Ate Tess, ito yung para sa iyo, para makatulong sa iyo. Hindi na kita mabigyan ng pera, ito na lang. Ano masasabi mo sa...
Okay. Ang nasasabi ko, talagang ano sa akin ito, hindi na lang sa pera. Pera, magkano malit tindahan, mamahal, di ba? Minsan, napunta ko sa palengke, yung talbos ng kamote. 15 pesos ang isang tali. Sabi ko, bakit ganun? <laughs> Ang taas ng mga pagkain. Ang taas.
Ayan, tama po, pag bibili kayo ng gulay, pwede niyong ihalo dyan sa sardinas.
Kaya po,
Di ba?
malaking tulong na po to para sa inyo.
Oo, malaking tulong na ito sa akin.
Mga ilang linggo nyo tong konsumo para hindi na kayo nang panghingi sa labasan. O at least, kahit pa paano, makakapag-survive na sa inyo. Ano po masabi nyo sa aming grupo?
Ang masasabi ko sa inyo, talagang may puso kayo. Diba?
Salamat na lang po kayo sa aming charity group.
Salamat na lang. May puso kayo talagang nakakaintindi kayo nang walang hindi ba natitiis ka, di ba? Kilala mo si Are de la Cruz? Nasa Samar, hindi ko alam kung nagpapagamot doon. Pupunta nga ko sa kanila, sabi ng asawa. Ay, te, mag-iisang buwan na si Are di nauwi. So,
Kumusta naman, Mother? Wag na kayong malungkot, wag na kayong umiyak. Ayan, malaking
Malaking bagay na.
bagay po na napabilang kayo sa aming charity beneficiary ng Team United OFW Charity Group. Ayan. Sila po ang dapat ninyong pasalamatan dahil kami po ay naatasan lang na mag-abot ng tulong para sa inyo na
Salamat kami.
Pasalamat ako sa Panginoon.
ayaw po.
Pangalawa sa inyo.
Tama.
Opo. Talaga una niyong pasalamatan ng Panginoon dahil ginamit lang din kami.
Mm. Parang inano kayo ng Panginoon.
Ginamit lang kami ng Panginoon para mabigyan kayo.
Mabigyan mo ako. Unang pagkita lang namin kahapon.
Pero matagal na po kayong sinusubaybayan ni Ate Jo. Matagal na kayong nakikita at narekomenda po niya kayo sa grupo na tulungan.
Parang ano, parang pinapangarap ko na mayroon ako akin magbigay. Dahil nagkakarton ako eh. 5 piso ang kilo. At saka marami pa kami kumukuha. Andun, meron na ako doon karton eh, dun sa lansan ko. Para bukas ka ako, dadalhin ko doon sa tambak.
Ayan, malaking tulong na po ito sa inyo. Ilang araw nyo rin itong...
Oh, totoo lang. Ito magkano ba sa tindahan to? Minsan 26 na.
O, yung bigas nyo po, mga ilang araw nyo po itong bigas nyo
Ano? Eh, isang takal man lang ako magsaing.
sa isang saingan. Matagal-tagal din pala, mga 3 linggo o 2 linggo.
Eh, may gusto rin ako kainin kahit mga kamuting kahoy sa labas.
Opo, tama.
Dahil bawas daw yung sa ano natin sa high blood.
Okay. Ayan, meron ka rin ano, toyo, suka, ketchup, ayan, kumpleto na, ayan, oh.
Oo, kumpleto na. Ay, toyo na. Ah,
Mas naka-discount po kasi tayo kasi pat ang binili namin.
mm.
Ayan, yung Skyflakes, 10 piraso din po ang laman nito.
Oo.
Ayan.
Mga merienda-merienda.
Ayan, pag nagugutom ka. Ayan, meron po tayong CDO.
Kaya sugar na. Mm.
Carne Norte. Ayan, ano nyo to, pwede nyo haluan ng gulay.
Mm.
Ayan, 6 na pirasong.
Ay, mga, yung talbos ng kamote, kulay pula.
Ayan po.
Salad ko yan.
Ayan, Nescafe.
Mm.
Ayan, may asukal.
Mm.
Ayan, hindi na kayo bibili ng asukal. Inyo.
Hindi na nga ako nag-aasukal eh.
Ayan, meron pa kayong gatas.
Basta, oh, lalo pag may ganito, ay, hindi na masyado ng
Ayan. Bali, ano din po yan, may free na isa. Pag-pack, may libre na isa.
Ayan.
Ayan, saka ito, 12 piraso na pansit canton at noodle.
Napakamahal naman ng Diyos ko. Ang sardinas, ang ganito. Mahal na sa tindahan.
Hindi nyo na po bibili.
Ang tataas, oo.
Malaking tulong po ito sa pang-araw-araw ninyo. Hindi pag-isa lang po kayo ditong natutulog.
Itinatago ko to dito sa mga kasamahan ko sa bahay. Baka akala ako'y nanghihingi, nagbabahay-bahay ako.
<laughs>
Sa kanila.
Ay, hindi naman po. Yan naman po ay kusang loob.
Kilala man ito ng mga alaga ko dito dalawa. Ay, akala
Kusang loob po na bigay ng aming mga kasamahan sa Team United W Charity Group.
So, matagal ano na rin po, ilang taon na rin kaming tumutulong sa mga
Sa mga tao.
dapat tulungan na katulad ninyo.
Pati sa mga Bisaya, Kabisayaan, sa ano.
Hopefully makarating po kami ng Bisaya kasi meron na po kami sa Mindanao at may kasamahan po kami na nagbabalak din sa Batangas at meron din po kaming kasamahan sa Bicol, si Ate Your B. Bicolana. Ayan.
Bicolano kayo?
I'm from Bicol po. So,
Ah.
mag-i-expand po kami kung papalarin at ipagkakaloob ng Diyos na maikot namin ang buong Pilipinas para maabutan ng tulong.
Ay, ganun.
In God's perfect time po. Wala pong imposible. God is good all the time.
All the time.
Opo. O, ano pa, Nay? Baka meron pa kayong gustong sabihin.
Saka na lang. Ano tayo? <laughs> Walang tayo nagkikita. Nakakahiya.
Ay, wag po kayong mahihiya at yan po ay aming taos-pusong pagtulong para sa katulad ninyo.
Maraming salamat.
Ayan, ang ganda ng bigas. So, din yun, ayan. Bagong ano lang yan, bagong deliver lang. Ayan, thank you and God bless us all po sa inyong lahat.
Thank you.
Please follow, like, and share. Ayan, sa aming 17 kasamahan sa Team United OFW Charity Group.
Para mabango ano.
Ayan, kami po ay magpapaalam na sa bahay ni Ate Tess Gabon.
Oo.
Ayan, anong province po?
Samar.
From Samar with Love.
Samar.
Ayan, ang mga magagandang dilag from Samar.
Dilag.
Mega mega love shout out sa mga taga Samar Gabon family. Ayan, nandito po ang inyong kababayan na si Ate Tess Gabon. Na beauty pa rin hanggang ngayon. Ayan, malaking bagay po itong kanyang
Malaking bagay ito sa akin.
Okay.
Malaking bagay.
Ayan po, may nanalo na Miss Summer.
Tree.
Ayan, Miss Birch Tree 45. Ayan, baka naman gusto nyo mag-sponsor ng Birch Tree.
Hindi ba yung buwan natin?
Hindi ka.